Yon mga kasyokoy, mapagpalang gabi sa inyong lahat. At welcome na naman sa ating channel. Yun at ang unang gabi natin ngayon. Shoutout nga pala sa mga sil- silent viewers ko dyan. At sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Yun at shoutout sa inyong lahat. Yon, taligbago ka agad. Ayun, sala. Sayang pa. Yun, buti na lang hindi naglayo. Uy! Mukhang mailap. Ando na. Ayun, sapul. Uy, nakawala na naman. Isa pa. Uy, talagang hindi matamaan. Yon, sapul ka na ngayon. Ayun! Tinamaan din. At ito, dito sa may parting kulapo. May mga kulapo na ang bahura. Ayun, talagbago. Yun, sapul. Kahit madumi na ang bahura at may kurkulapo, may isda pa rin. Ayan, may mga kurkulapo. Ito, punong. Yun, sapul. Nasaan pa kaya mga kasamahan nito? At ito, uy, manala. Yun mga kasyokoy, nakamanala na tayo. Ayos sa pang adobo ito. Adobo sa gata. Masarap itong ginagataan, lalo na mayroong papaya. Mal- malasa, masarap. Yun, at hanap ulit tayo. Ito, samaral. Ayun, sapul. Masarap din na isda ito, samaral. At masarap din makatinik. Hanggang kilikili ang sakit nito pag natinikan nito. At ito, aron, nasa butas. Ayun, sapul. Kanuping. Gitik na gitik yung kanuping.
Parang mayroon pa. Kasamuna. Parang mayroon pang kasama. Ayun! Talagbago. Ay, nakawala pa. Sayang pa. Nasaan na kaya? Nasaan na? Uy, naron. Yun. Ayun! Sapul. Gitik din. Hmm, para sila gitik. At ito, naron. Nasa ilalim ng bato. Uy, samaral. Uy, samaral nga. Yun! Tinamaan. Samaral mga kasyukoy. Malapad na yung samaral. Hmm, hirap makalabas. Arno. Nakaano yung tinik niya, naka... Taraas yung tinik niya nakaano sa bato. Kaya hirap mabunot. Ayun o. Ayun na. Malapad na yung samaral. Nara, yun. Uy, nagsiksik pa. Yun. Hmm, malapad na. Pagkasarap nitong isdang ito. At ito, talagbago. Yun. Mayroon pa ang isa. Uy, sumuot pa. Ayun, lalabas. Yun. Labas na dyan. Yun. Ayos, nakuha natin parehas. Malalapad na yung talagbago. At ito, dalagang bukid. Ayun, sapul. Kwartang linaw na ito. Ayos na yung napana natin na isda. Mga gandang klase. Bunot pa. Yun. Nagitik kalugod. Yun, at hanap ulit tayo. Ayun. Dalagang bukid. Ayos, kwartang linaw na ito.
Yun, sapul. Mahal na isda ito. one eighty ang kilo ito or two hundred. Dalagang bukid. Ito, alatan. Yun, sapul. Masarap din itong isdang ito. Itong alatan na ito. Yun at ang ganda ng tama niya, hindi nakagalaw. At ito, danggit, dalawa. Ayun, sapul. Isa pa. Kasa muna. Hindi umalis yung isa. Yun. Kuha natin parehas. Nasaan pa kaya ang ibang danggit na ito? Ito naman, masarap din ito. Yun, hanap ulit tayo. Naron. Uy, surahan. Ang laki. Yun mga kasukoy, sinusundot ko at pasuot sa butas. Naron, nagatras. Ayun, sinusundot ko. Yun, sapul. Mm, malaki. So ito yung surahan or tapasan. Tapasan na puti yung lalaki. Ayan, malaki. Masarap itong ginagataan. Tapasan na ito. Yun mga kasyokoy. Siya na ito yung pangalawang dive natin. At dito ko na ipapakita yung binta natin sa pangalawang dive. Yun, at mayroon labahita ang ilap. Ayun, mailap. Yun, tinamaan din. At hanap ulit tayo mga kasyokoy. Oops. Aron. Nasa butas, labahita uli.
Uy! Daplis! Punta natin sa kabila. Bakit nandun? Uy, nandun nga. Ayun! Gitik! Yung mga kasyokoy, ahon na rin tayo. Mga kasyokoy, ito yung pangalawang baltaw natin. Ayos pa man yung huli natin. Pangalawang dive. Ayan. O, dalawang silo, tapos yung isang silo, ando na, nilagay na sa lalagyan, sa estero. Ayos pa man yung pangalawang dive natin. Ayan, oh.
Ay,
Yun, mga kasyokoy, ito yung huli natin kagabi.
Tibay man
Ayan, tinitimbang na.
Baon.
Pinipili na yung magandang klaseng isda. Yon, shout out nga pala sa mga O F W dyan. Kahit saan man kayo ng sulok ng mundo, lagi kayo mag-iingat at shout out din sa inyong lahat.
Hindi rugi. Ha? Lagi ito bulong mo. Sa'yo? Lagay mo yan, oh! Natarakpan pang hay. Talagang.
Nakalutang na yung isa, oh.
Hindi ako kasama. Mangit.
Yon mga kasyokoy, ito yung benta natin kagabi. three thousand six hundred eighty-nine. Yon. Hanggang sa susunod natin adventure, ang inyong lingkod, Kasyokoy Vlog.